twenty-one na sako na libreng pagkain para sa ating mga baka. Ha? Libre? Oo, libre lang. Tara. Tuyo na talaga ang damo sa farm. Kailangan na ng pagkain ng ating mga baka. Di pa man tapos ang kanilang improved training paddock, kukuha tayo ng pagkain nila na libre. Sipag at tiyaga lang ang puhunan. Bumiyahe kaming tatlo, dala ang tricycle at maraming tubig na maiinom. Pero bago dumiretso, nag-ice cream muna kami. Maigi din. Mapapalaban kami sa napakalawak na palayan na ito.
So doon tayo kukuha. Ito, marami-marami pa yan.
Bagong harvester pa. Kaso mukhang nakuha na na, kaya medyo manipis na ang dayami. Pero mananaid na lang kami. Kailangan siksiking mabuti para sulit naman kada sako. Kasi kahit sobrang siksik nito, napakagaan pa rin. Si John Paul ang taga-ipon ng dayami, kami naman ni Jayman ang taga-sako. Yan ang setup namin. Ganito lang mag-ipon ng dayami. O di ba? Hindi rin ito kailangan ng tali kasi ang gagawin lang.
So, sa paglalak nito, hindi kailangang talian ito. Yung pinaka nasa ibabaw, isasangat lang ng isasangat sa gilid para intact siya at hindi siya basta-basta luluwa.
Magandang bagay na nakasama ang panahon. Malilim kahit tanghaling tapat. Tignan nyo naman ang oras.
So inventory check. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Nakasampu na tayo. Hirapan kami sa pag-ipon ng dayami sa part na to. Ang dami pala sa kabilang part. Wala pang bawas. Ang kakapal ng linya ng dayami. Sinipa ko lang, naipon na. Nice. Habang patuloy kami sa pagsasako ng dayami, humahawa na ang langit kaya kailangan na namin bilisan.
Na.
Nakalabing isang sako naman kami sa side na to at nag-prepare na sa paghakot. Si John Paul at J-Man gusto maraming mahakot at a time, kaya pinagtatali ang mga sako. Magagaling na bata.
Wala.
Ako naman, hila-hila lang. Walang maipantali eh. Nung mahakot lahat,
Hayop.
tubig muna. Lumabas na ang problema. May twenty-one kami na sako ng dayami, wala kaming pantali. As in, wala. Ipinwesto na namin ang mga sako at ipinantali ang nakita namin na lumang sako. Bahala na. Ito na ang kasa natin. Bahala na si Batman. Nakauwi din naman na maayos at walang aberya. Ibinaba namin lahat ng dayami dito sa imbakan namin, sa bakante na grower house. Pinakain kaagad namin si Chiki. Talagang namamayat kasi siya kasi nagpapasuso siya kay Gio. Binigyan din namin si Elis at Jana. Dito pa nga tumatambay si Gio sa kanila eh. Buti naman at hindi pihikan ang mga baka natin. Kumakain silang lahat ng dayami. Yun lang, peace.